Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
Time check, mga kabiyaheros, it's 1:30 p.m. At malamig pa rin ang simoy ng hangin dito sa Chiang Khan. Nandito na kami sa Chiang Khan. Ngayon ang gagawin namin, hanapin namin. Maghanap kami ng pwede matuluyan. Let's go. Doon sa kabila, yun na yung bansang Lao. Dito kami sa Thailand. Mekong River lang nang mamagitan sa dalawang bansa. Yung tingnan nyo yun? Yun yung Lao. Okay?
Yan mga kabiyaheros, minsan tayo maka-experience ng ganyan. Makita natin yung dalawang bansa ayan, sa pagitan ng isang ilog. Galing na. Galing. Ang ganda na CHIANG Khan. CHIANG Khan Walking Street. Maaga pa kaya sarado pa ang lahat. Hello mga kabiyaheros, di pa rin natapos ang lakad vlog namin. <laughs> Kasi naghanap kami, magta-try kami kung makakahiram kami ng bike. Para magbike na lang kami. Kaysa mamasahe pa. And mga kabiyaheros, nakarent nga kami ng bike, 50 baht. Unlimited kahit anong oras. Pero kailangan makarating ka, makabalik, ibalik mo ng 5:30 PM. Ganda. Alam niyo, ihi-ihi na ako eh. Kaso parang feeling ko din ako ihi. Kasi ang taas ng toilet. Doon pa sa tuktok. <laughs> Welcome to CHIANG Khan! <laughs> Okay, mga kabiyaheros, nakapag-check-in na kami dito sa, hindi ko alam kung anong guest house, pero maganda siya, para siyang Baguio. Puro kahoy. So, lalabas muna kami kasi soli muna namin yung bike. Kasi malapit na mag 5:30. Hanggang 5:30 lang kasi yun. Let's go! Matagal ko na gustong mapuntahan talaga itong Ilog Mekong na to. Kasi bukod sa natural siyang hangganan ng mga bansa tulad ng China, Myanmar, Laos, Cambodia at saka Vietnam, naging sentro rin to ng kalakalan noong unang panahon. Dito dumadaan, dito ang daloy ng kalakalan noong unang panahon. At hanggang ngayon, ginagamit pa rin nila ang Ilog Mekong sa pakikipagkalakalan, especially sa Vietnam. Tandaan niyo yan mga kabiyaheros. Pakita ko na sa inyo, yan ang ilog. Oh, yan ang mga turista. Yan. Yan, ganyan karami. <laughs> Di ba?